Magandang gabi po sa inyo lahat mga kapatid. Sa ating mga kababayan po. Ayan, grabe po ang lakas ng hangin. Ang oras po natin ngayon ay seven thirty. seven thirty-eight. Ayan po. Kahit madilim, kitang-kita po ang lakas ng hangin. Sumasayaw ang mga punong kahoy. Pati po ang kawayan, ayan oh. Oh. Bagamat hindi po kalakasan ng ulan dito sa Quezon City po to. Pero ang hangin po ay napakalakas. Sumasayaw ang mga halaman. Ayan, yung punong kawayan po, ayan oh. Oh. Kahit madilim po, kita mo ang pag pagyuko ng mga kawayan. Hmm. Sa lahat po dyan mga kapatid. Ala, nag-brown out. Ayan po, brown out na po. Ayun, nagkailaw uli. Patay sindi po ang ilaw namin ngayon dito sa Quezon City. Bali, pangalawang brown out na po yan. Ah, pangatlo pala, pangatlo. Ayan po. Patay sindi ang ilaw dito sa amin. Bali, pangatlong beses na po ito ngayon. Grabe, nakakatakot. Kaya dapat po naka ano, naka full charge ang lahat ng ating mga gamit. Flashlight, cellphone. Ayan oh. Oh, grabe oh. Sa mga kababayan po namin dyan na nasa mga mababang lugar, yung laging binabaha, ingat po kayo. Para makaiwas po tayo sa mga disgrasya. Kung kinakailangan pong mag-evacuate, mag-evacuate na po tayo. Para sa kaligtasan po natin. Ayan po, dito naman po sa amin, meron din po kaming evacuation center dito, malapit lang po sa amin.
Pero sa kasalukuyan po ay okay lang, medyo okay pa naman po dito sa amin. Gawa ng hindi naman po kalakasan ng ulan. Kaya lang talaga po ang hangin talagang malakas. Ayan. Mapapansin po natin yan sa mga punong kahoy. Pati sa kawayan, kawayan na namin, ayan po, sumasayaw talaga siya. Ayan. Sana naman po ay huwag itulot ng Panginoon Diyos na maraming mapahamak. Kaya mag-ingat po tayo. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong mga kapatid at sa aking mga kababayan po. Thank you po sa inyong pagsuporta. Thank you po sa inyong pagsubaybay. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayo. Bye-bye.